Welcome back sa aking channel, mga ginigiliw na taga-subaybay sa aking YouTube channel na ito. Ang atin pong pag-uusapan ngayon eh tatlong katangian ng isang relihiyon na mahal na mahal ni Satanas o kakampi ni Satanas. Ito po mga kaibigan, mga kapatid, sana ho ay ang inyong church ay o inyong simbahan o inyong relihiyon ay hindi mabanggit dito sa tatlong katangian na mahal na mahal ni Satanas ng isang relihiyon. So, ito po, suriin po natin ang ating mga relihiyong kinaaaniban. Ako lang po dito bilang isang pobreng mangangaral ay natutuwa lang po ako na magbahagi sa inyo ng mga tips mula sa Biblia kasi sa loob ng mahabang panahon na pinag-aralan ko ang banal na kasulatan ay ito po ang aking natuklasan. Paano natin makikilala ang tunay na relihiyon at tunay na mga mangangaral. So, wag na po nating patagalin mga kapatid. Dito na po tayo sa number 1. Ang relihiyong mahal na mahal ni Satanas ay yung leader ay nagpapayaman at walang hanap buhay. Ayan po. Pag ang mangangaral o mga leader ng simbahan walang hanap buhay, eh, magtataka na po tayo dyan kung saan sila kumukuha ng kanilang panggas sa kanilang sasakyan at mga mamahaling sasakyan, marangya ang pamumuhay at hindi mo nakikitang naghihirap. Ayan po, pero walang hanap buhay. Alam na natin kung saan nanggagaling yung pera nila. Eh, siyempre sa inyo mga members. Ako po, hindi po ako naiinggit ha. Ako lang po ay nagbibigay ng tips na kung paano natin makikilala ang mga sugo ni Satanas na or ahente ni Satanas sa isang relihiyon. So, ayan po. Ang talata po na aking ibibigay ay yung nasa Jeremias 5:26-27. I-review na lang po ninyo sa inyong mga Biblia. Ito po kasi yung sinulat ko ay mula sa King James Version po. Ito mga ginigiliw na taga-subaybay. Ito po ang nakasulat sa Jeremias 26:27. Sapagkat sa gitna ng aking bayan ay nakakasumpong ng mga masamang tao. Sila ay nagbabantay gaya ng pagbabantay ng mga mamimitag. Ayan, may dala silang bitag. Eh, pag may bitag po, delikado po tayo, mahuhuli tayo mga kapatid. Tuloy. Sila'y naglagay ng silo. Alay, naglalagay sila ng silo.
Sila'y nanghuhuli ng mga tao. Ayun pala, niliwanag po dito sa huling binasa ko na mga tao pala ang huhulihin itong mga loko-loko mga mangangaral ito o loko-loko mga relihiyon. Sana po huwag kayo magalit mga kaibigan sapagkat nagbabasa lang po ako ng Biblia. Ito, itutuloy natin ang basa kung paanong ang kulungan ay puno ng mga ibon, gayon ang kanilang mga bahay ay puno ng karayaan. Ayan, kinukumpara po ang isang mayaman sa isang kulungan na puno ng ibon. Ganon din daw ang kanilang mga bahay ay puno ng karangyaan. O, ibig sabihin, yung mayaman. Kaya't sila'y naging dakila at nagsisiyaman. Ayan pala. Ayan pala yung pruweba na palatandaan ng isang relihiyon na hindi sugo ng Diyos kundi sugo ng demonyo. Ito po yung pangatlo po para maging matibay po ang una at pangalawa kong binabasa na paano natin malalaman kung yan ay ahente ni Satanas. Ito po. Ang pangalawa kong pagkakilanlan ng mga taong kalaban ni Kristo, pag nagsalita sila ay labag sa kautusan ni Kristo o suwail sa mga aral ni Kristo at sa kanyang mga apostol. So ito po ang patunay na sila ay mga ahente ni Satanas. Kaya subukin natin ang subukin ninyo ang inyong kinabibilangang relihiyon. Ito po sa Titus chapter 1 verse 11, na ang kanilang mga bibig ay nararapat matikom, mga taong nagsisipanggulo sa buong mga sangbahayan na nangagtuturo ng mga bagay na di nararapat. Ayan, yung aral pala nila, mga kaibigan, ay hindi nararapat. Ibig sabihin, hindi pasado sa mga aral ni Kristo at sa kanyang mga alagad. Ang susunod na nakasulat, dahil sa mahalay na kapakinabangan. Ayan, kaya sila nagtuturo. Ay, hindi naman talaga totoo mga mangangaral. Nagtuturo sila dahil sa pakinabang. Ayan, pag ang mga relihiyon natin ay puro pera ang pinag-uusapan at ang aral ay mali-mali, ayaw magbasa ng Biblia, ayaw magsuri dito. Parang tinatamad na ito pag ito binabasa. Kung minsan, babasa lang ng isa, dalawang talata, magdadaldal na. So, ayan po, mag-ingat po tayo sa mga ganyan. Ang ikatlo, kung paano natin malalaman na ang relihiyon ninyo o relihiyon na nakapalibot sa atin ay mga mahal na mahal ni Satanas, ay matamis magsalita. Ayan, hindi pumupuna ng mali. Walang pakialam kung niloloko ang kapwa nila o hindi. Hindi magsasalita ng masakit kasi pera ang habol. Walang kaaway, walang nagagalit. Lahat ng mga relihiyon kakampi niya. Yan po ang isa sa pagkakakilanlan ng relihiyon ninyong kinaaniban ay hindi sa Diyos kundi sa demonyo. So, ayan po. Kung tunay ka na mangangaral, marami magagalit sa iyo. Ayon po dito kay San Marcos 13, Kapitulo 13. Kayo'y kapupuutan ng lahat ng mga tao dahil sa akin, sabi ni Kristo. Marami palang magagalit sa iyo pag tunay ka na mangangaral. Kayo'y kapupuutan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan. Ngunit ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Ayan po. Pag ang mangangaral nyo ay walang kalaban, walang nagagalit, napakabait. Mag-ingat po tayo sa mga ganyan. Kasi ang tunay na mangangaral ay ipaglalaban yung kanyang aral sa mali at sumaway ng mali para maligtas kayo mga kaibigan. Ayon pa nga dito sa unang Timoteo 2:4, ibig ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay mga ligtas. Saan? Sa mga mali. Mga ligtas na magdadala sa kanila sa impyerno, ng mga aral na Antikristo, kalaban ni Kristo. Ayan po, yung at makaalam ng katotohanan. Kaya dapat po mga kaibigan ay makakaalam talaga tayo ng katotohanan sapagkat marami ngayong hindi na totoo. Sa sobrang dami ng mga relihiyon yung naglipana sa ating mundo. Hindi ko po matiis na ito hindi sabihin sapagkat ako po ay gusto ko po mabuksan ang inyong mga kaisipan, inyong puso sa totoo sapagkat dito mga huli na mga araw nakikita ko sa balita na yung Saudi Arabia na isang disyerto binabaha na, at saka sa ibang bansa eh talagang nasusunog sila doon sa wildfire. So ito kakaiba na talaga ang nangyayari sa ating mundo. Kailangan po magiging handa tayo at kailangan nasa tamang relihiyon tayo. Yung relihiyon na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo, hindi relihiyon na itinayo ng tao sapagkat yan po ay mga antikristo. Kaya po nagbigay ang warning, kaya po nagbigay ng warning sa atin ang Biblia nasa unang Juan 4:1 na mga minamahal, huwag kayo magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila sa Diyos, sapagkat marami nagsilitaw ng mga bulaang propeta sa sanlibutan. Ayan lang po ang aking mababahagi sa mga oras nito. Anumang oras kayo datna ng aking broadcast nito. At sana ho sa mga baguhan, eh, kung mahilig kayo sa mga ganitong content, eh, paki-subscribe at like and share. Kaya na po bahala, mga kinigiliw na taga-subaybay. Ako lang po ay nagbibigay sa inyo ng mga tips para sa ating lahat, sa ating ikakabuti at sa ating pagsunod sa mga kautosan ni Kristo na nakasulat sa banal na kasulatan na tinatawag na Biblia na tanggap ng lahat ng mga relihiyon na ito ay salita ng Diyos. Maraming salamat, hanggang sa muli. Ako nga pala si Brother Bebot, isang pobreng mangangaral ninyo dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat, hanggang sa muli.